Mamaya, makikikain tayo. Ayun, oh. So, ayan nga, mga kawaray, nakikain na tayo, mga kawaray, dahil nagugutom na rin ako, mga kawaray. So, ayan nga, mga kawaray, nauna ko kumain sa kanila. Parang ako nang may-ari ng bahay, parang ako nagluto, mga kawaray, ah.
Oh,
So, ayan nga, mga kawaray, ang nagluto natin kanina ay, ayan, natulog na, mga kawaray, ay napagod na ata. So, ayan nga, mga kawaray, pagkatapos natin kumain dyan ay pupunta nga pala tayo ng circle, mga kawaray. Maggagala tayo. Kumakain natin. Ang dami namin kumakain. Ako lang naman ang kumain, mga kawaray. So, ayan nga, mga kawaray, tuloy lang ang kain natin, mga kawaray. So, ayan nga, mga kawaray, andito na tayo ngayon sa circle, mga kawaray. Ito na, naglalakad na tayo, mga kawaray. Salamat nga pala sa ating videographer dyan.
Wow.
So, ayan nga, mga kawaray, papasok na ako. Ayun, oh, tuwang-tuwa pa mga kawaray, sumasayaw-sayaw pa. Kala mo marunong sumayaw, mga kawaray. So, ayan nga, mga kawaray, malapit na tayo makapasok sa loob. Este, malapit na tayo. So, ayan nga, mga kawaray, andun may nakikita naman tayo na hindi nyo nakikita, mga kawaray. Actually, tinitingnan ko yung isda dyan. May isda dyan, maliit dyan, mga kawaray. Ayun, no.
Wow!
So, ayan nga, mga kawaray, tamang tingin lang tayo, mga kawaray, at kung saan-saan tayo nakatingin, may nakikita naman ba tayo na hindi nyo nakikita, mga kawaray? Nabubulol na ako. So, ayan nga, mga kawaray, ano ba tinitingnan ko dito? So, ayan nga, mga kawaray, salamat sa panonood nyo, mga kawaray. Pa-like na lang and share and follow, mga kawaray.